May metal sa kinakain mong gulay? Akala mo healthy ka kasi kain ka ng kain ng gulay? Pero paano kung imbes na nutrients, mas marami ka pang kinakain na chemicals at toxins? Ang green leafy vegetables tulad ng malunggay, pechay, kangkong, lettuce at spinach ay puno ng nutrients. Pero kung hindi mo ito nilinisan ng tama, baka mas marami ka pang nakain na heavy metals, pesticides, dumi mula sa usok ng sasakyan. Hindi safe agad kainin ang gulay kahit pa ito galing sa palengke o grocery dahil maaaring may pesticide at chemical fertilizers na pwedeng magdulot ng hormonal imbalance at liver damage kapag naipon sa katawan. Dahil rin sa polusyon at maruming tubig, ang ilang gulay ay maaring may heavy metals tulad ng lead or mercury. Maaari itong nanggaling sa kontaminadong usok at dumi mula sa daan, lalo na yung nasa tabi ng kalsada. Hindi porket gulay automatic na healthy. Kailangan mo itong linisin ng tama. So paano niyo po ito ihahanda? Ibabad sa tubig na may suka o baking soda, banlawan ng mabuti sa dumadaloy na tubig. Kung mali ang paghahanda mo, baka na imbes vitamins ang makuha mo ay toxins pa. Paano mo nililinisan ang gulay bago lutuin? Share mo sa comments. Ito ang inyong friendly doctor from Trento, Doc Allen po.